Pagkalpas nga namin magbigay ng pangsahog ng munggo, ay inawis ko naman yung lakay kong gwapo na sa Karatig Bayan kami magtungo. Ilang araw na nga ring umuulan at ang pagngato ng tubig ay hindi na mapigilan, kaya baha na ang ibang mga kabahayan. Hindi na nga rin makapagna yung mga ibang lugan. At nung ngang kami paawid na, nakita nga namin yung ibang pamilya ay nasa kalsada na. Kaya't binigyan nga rin namin sila ng makakain at mabalin na pangsida. Binigyan na nga rin namin yung mga makikita namin sa kalsada nga magmagna at tinanong namin kung meron na silang sida, sabi nila ay wala pa. Sakto pala yung chicharon naming dala. Rikna ko rin yung mariri na nila mga auntie. Naalala ko nga nung ubing pa kami, wala rin kaming sida mga auntie at okay na sa amin ang talbos ng kamote with matching sabaw ng kape. Dati pag ganitong pinagtutudo mga auntie, ay nasa loob lang kami ng balay mi. Ginagawa lang namin nun, mangan tumakki. Tapos maaga kaming natutulog dahil noon wala pa kaming kuryente. Sabi ko nga noon, pag siyak din ay nagkaroon, ibabahagi ko rin sa iba ang biyaya ng Panginoon. Baka madamdama ibagayo. Oo, namimigay nga kami, ngem apay nakabidyo. Hindi naman sa paglaslastog ba. Gusto ko lang met atoy nga ipakita at mabalin ding tularan ng iba na duray basit nga bagay o halaga ay mabalin tayong tumulong sa ating kapwa. Ganito pala yung pakiramdam ana. Sa simpleng thank you nga ibagada, ken jay isem da jay rupa, ay na, ang ganda palang marikna. Huwag kayong mag-alala, sa susunod na magbibigay ako, hindi lang chicharon ang dala ko. Magdadala na rin ako ng munggo para kompleto ang sida nyo.